Aries, Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color green, magdadala ito ng kasiglahan at bagong ideya sa iyong trabaho o proyekto. Mainam itong isuot o gamitin kung may pagpupulong ka ngayong araw. Color red, magbibigay ito ng lakas ng loob at tapang sa pagharap sa isang mahirap na desisyon. Gamitin sa mga pakikipag-usap o negosasyon. Mga masuswerteng numero, number 33, number 14, at number 26. Taurus, Pisces, ang iyong kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color dark blue, makakatulong ito sa espiritual na kalinawan at pagmumuni-muni. Gumamit ng kulay na ito kung kailangan mong magdesisyon ng may malalim na pag-iisip. Color silver, magbibigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya, lalo na sa mga usaping pera. Mga masuswerteng numero, number 5, number 11, at number 28. Gemini, Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color white, simbolo ng kaliwanagan at bagong simula. Magandang gamitin kung may kailangan kang tapusin o simulan ngayon. Color gold, magdadala ng tiwala sa sarili at swerte sa mga usaping may kinalaman sa negosyo o trabaho. Mga masuswerteng numero, number 7, number 18, at number 23. Cancer, Aquarius, ang iyong kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color blue, makakatulong ito sa pagkalma ng emosyon. Mainam ito kung nais mong magkaroon ng maayos na komunikasyon sa pamilya. Color pink, magdadala ng pagmamahal at malasakit sa iyong paligid, lalo na sa mga taong nangangailangan ng pag-unawa. Mga masuswerteng numero, number 36, number 12, at number 30. Leo, Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color yellow, nagbibigay ng inspirasyon at pagiging produktibo. Maganda itong gamitin sa simula ng iyong linggo. Color black, nagpapahiwatig ng kapangyarihan at kontrol. Gamitin sa mga gawain kung saan kailangan mong magpakita ng leadership. Mga masuswerteng numero, number 11, number 17, at number 22.
Virgo, Aries, ang iyong kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color pink, makakatulong ito upang maging kalmado at praktikal sa mga desisyon. Maganda itong gamitin sa trabaho. Color blue, magbibigay ng linaw sa isip at kalmadong komunikasyon. Mga masuswerteng numero, number 8, number 13, at number 25. Libra, Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color violet, magdadala ng katalinuhan at intuition sa araw mong puno ng diskusyon o pagdedesisyon. Color mint green, magpapalakas ng enerhiya at koneksyon sa mga taong nasa paligid mo. Mga masuswerteng numero, number 32, number 19, at number 27. Scorpio, Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color red, magbibigay ng lakas at determinasyon, lalo na kung may gusto kang makuha ngayong araw. Color dirty white, nagsisilbing gabay sa mga hindi inaasahang pangyayari. Mga masuswerteng numero, number 9, number 15, at number 29. Sagittarius, Gemini, ang iyong kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color peach, magbibigay ito ng kaginhawaan at positibong aura habang gumagawa ka ng desisyon. Color maroon, para sa matibay na loob at matalinong pamumuno sa grupo. Mga masuswerteng numero, number 34, number 16, at number 21. Capricorn, Cancer, ang iyong kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color olive green, magdadala ito ng balanse sa iyong pag-iisip at emosyon. Mainam sa mga usaping pampamilya. Color bronze, magpapalakas sa iyong disiplina at konsentrasyon sa trabaho. Mga masuswerteng numero, number 10, number 20, at number 31. Aquarius, Taurus, ang iyong kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color sky blue, magdadala ng inspirasyon at kakaibang ideya. Tamang kulay para sa brainstorming. Color green, nagbibigay ng kagalakan at optimismo sa buong araw. Mga masuswerteng numero, number 36, number 14, at number 25.
Pisces, Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color dark green, magpapatibay ng emosyonal na koneksyon at pagpapahayag ng damdamin. Color silver, magbibigay ng gabay mula sa intuition lalo na kung may mahalagang desisyon. Mga masuswerteng numero, number 3, number 12, at number 26.